Merong mga tao talagang ang iginaganti sa kabutihan ng kapwa ay masama. Pero lagi mong tatandaan na ang paggawa ng mabuti ay isang bagay na dapat ipinagpapatuloy. Ginantihan man ng masama, kailangan pa rin tayong gumawa ng mabuti sapagkat may araw na yung ating mabuting gawa ay tiyak na magbubunga ng mabuti. Walang mabuting gawa na magbubunga ng masama. Tatandaan mo yan. At kung dumarating na sa punto o sa panahon na ibig mo nang gumanti ng masama sa masama, lagi mo lang tatandaan na ang kalooban ng Panginoon sa langit ay siya ang gaganti sa lahat ng ginagawa ng tao. Sinasabi ng Panginoon sa Biblia na huwag kayong gumanti ng masama sa masama. Daigin ninyo ng mabuti ang masama.